Magandang buhay sa inyo mga kuya at ate. Ngayong araw pupunta tayo dito sa may Box Hospital. Hospital eh, no? Sa may hospital kasi dadalawin natin yung kapatid natin na nandito ngayon. Naka-admit kasi sa ngayon dito eh. So pupuntahan natin, kasama natin yung iba nating mga kapatid. Dito tayo sa may hospital. Pakita ko sa inyo. <laughs> Yan, Box Hospital.
Ipasa mo yan sa ano?
Opo. Yan, ayan na yung mga kapatid natin. Oh. Uy, si Sis Malin. Malayo pala si Sis Malin. Dinig ko na agad yung boses eh. Sis Camille. Yan. Kailangan maganda yung mga angle. Dami mga kapatid. Oh. Bibisitahin natin. Amo. <laughs> Salam, salam. Tol. Ay, pag-ibig. <laughs> Ah, kaya malaki, malaki. Nandito kami sa may elevator, oh. Nagsisiksikan na, oh. Ito na ba yan? Level 2? Level 2. Nagsama-sama yun.
Kasi may existing na bakod na.
Pag nagsama-sama talaga yung mga kapatid, asahan mo na eh. Yan, dito na-admit yung kapatid natin na si Brad Lau. Bibisitahin natin ngayon.
Dito o dito?
2104. Ate, ate, pwede po ba mag-video dito? Okay naman po ba? Hindi naman po siya...
Wala,
Oh.
Basta huwag niyo i-video yung mga kasama niya sa kwarto.
Ay, opo, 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 opo. Salamat po. Yan, dito na si Brad Lau.
Salamat sa Diyos. Ano na, kumusta na?
Brad Lau. Ayan, na po yung kapatid natin. Brad Lau. Kamusta ka po, bro? Kamusta po? Ayos na po yung pakiramdam niyo? Salamat po sa Diyos.
Huwag mong lilimutin, amay mahabagin, lahat ng mabuti iniukol sa atin. Siya'y nakikinig sa ating dalangin. Kung tayo'y magkusat, magmasunurin. Sige lang kapatid, huwag kang mahihiya. Sa aking balikat, ipatak ang luha, sasamahan kita hanggang magagawa.
Tatawag sa Ama, hihingi ng awa. Mas masarap yung pag may kakanin ni Sis Camille. Bawal na yun. Diyan na, joke lang.
Para naman, ano ba talagang gusto mo?
Kaibigan, bakit ka naguguluhan? Kung anong kakanin sa kinabukasan, hayaan ng Diyos ang siyang magbigay. Kung ibaba balisa sa inyong buhay, kung anong kakanin o kaya'y daramting, kaharian ng Diyos, una mo nang hanapin. Lahat ng mabuti sa'yo ay darating. Yung tawa ni Sis Joe, rinig na rinig dito. Ay, tawa. <laughs> Rinig na rinig yun. Doon ka pa nagkalat talaga.
Nakakapanakit ka, picture lang. <laughs> Sabi ko, busy sana.
Yo mga kapatid, tapos na tayong dumalaw sa ating kapatid. Salamat sa Diyos at maayos naman siya. Medyo nakakabawi na. Ano masasabi mo, tol?
Salamat sa Diyos.
Yeah. <laughs> Salamat sa Diyos. Hintayin natin yung mga kapatid natin babae. Yeah, tapos na. Vlogger eh, no? Talagang feel na feel yung pagbablog eh. O yan, kaway-kaway. Tapos yung tawa dito, rinig sa labas. Tahimik. Yeah, salamat sa Diyos.
Thank you po.
Thank you po, ma'am. Thank you, thank you, sir. Thank you so much. Ayan na, tapos na kami. Yan, tingnan niyo yung full force ng ano. Saan ba yung exit? Ito. Tapos na ang full force.
May alcohol na.
Eto na ba? Parang
Lotion.
Para sabik na sabik ka sa alcohol ah.
Ginawa lotion.
Ito naman, talon ng talon, eh, naalala ko yung bunga.
Ay, yang-yang kami sa inyo.
Nagsalita.
Kaya, ang dami-dami magsasalita sa inyo.
Ang iingay eh, pag nagsama-sama talaga eh. Amo, syukran, amo, syukran, syukran.
Ha? Ito, mag-uuwian na lang oh, talaga naman oh.
Ako sabi ko, para yatang masama yung porma ko doon.
Yeah, salamat po sa Diyos mga kapatid. Natapos na nating dalawin yung ating kapatid. Napakasarap. Uy, teka lang. Yung bag ko. Video ko ng video yung bag ko. <laughs> Video ko ng video yung bag ko, naiwanan ko. Patay tayo sa'yo. Pero sobrang sarap sa pakiramdam na makita mo yung kapatid na sa kabila ng mga hirap na nararamdaman niya ngayon, no? Mga pagsubok, makikita mo sa kanya yung ngiti. Napakalaki ng ngiti ni Brad Lau. Sobrang natutuwa ako kasi sa lokal hindi ko makita na <laughs> gano'n din kalaki yung tawa ni Brad Lau. Sobrang tahimik kasi nung kapatid na yan. Pero ngayon, awa tulong ng Diyos, masaya na siya. Masayang masaya naman siya sa pagdalaw namin, sa pagbisita. So hanggang dito na lamang po mga kapatid. Samahan natin yata nawa po tayong palagi. <laughs> Pag-ibig!